Magandang araw sa mga ginigiliw kong tagapakinig. Narito na naman po ako upang magbahagi ng mga kapanapanabik na kwento ng buhay at pag-asa. Sa huli, ako po'y mag-iiwan ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasaya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilang ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala sa sariling dalhin ng pagsubok ng kapalaran. Ito po ang kasaysayan sa mga liham sa inyong Dear Kuya Amboy. Dear Kuya Amboy, nais kong ibahagi ang karanasan ko noong high school ako. Nangyari ito noong pre-pandemic. Nasa edad ka ako ng panahon na yun. May pwesto ang mga magulang ko sa palengke na maliit na grocery. Minsan ay ako naatasan magkahero at inventory sa tindahan sa gabi. Isang araw ay sinabi sa akin ng tatay ko na may bago raw kaming makakasama sa tindahan. Boyfriend siya noong kasambahay namin. Itago na lang natin siya sa pangalang Aldrin. eighteen years old, moreno at may magandang pangangatawan. Hindi siya nagpatuloy sa kolehiyo dahil kailangan na niyang kumayod. Bale ang siste ay titira siya sa amin at sa palengke siya magtatrabaho. Noong unang, unang kita ko sa kanya ay isnab lang ako sa kanya. Bahagyang tango lang, ngiti ang kadalasang sagot ko sa kanya at hindi ko siya masyadong kinakausap. Pero kapag nasa bahay kami, ay napansin ko na extrovert siya at masayahin. Kaya mapipilitan ka talaga na makipag-interact. Napansin ko na agad na may itsura siya. Hindi naman siya artistahin pero kapansin-pansin ang kanyang panga, makapal na pilik mata, magandang hubog ng katawan dahil batak sa trabaho sa probinsya. Mukha siyang Arabo. Palagi rin siyang nakasuot ng sando lamang kaya nakikita ko ang kanyang magandang hubog ng katawan at wala rin siyang tiyan.
Habang tumatagal ay nakapagpalagayan ko na siya ng loob. Pero hindi ko siya madalas makasama dahil nga madaling araw hanggang gabi ay nasa palengke siya. Palagi na siya sa isip ko. Lalo na sa mga oras na ako ay nagpapos ng init ng katawan. Palagi siyang naglalaro sa imahinasyon ko na siya ay aking natitikman. Isang araw ng Sabado ay kailangan kong tumao sa pwesto namin sa palengke. Excited ako dahil alam ko na kami lang dalawa ni Aldrin ang magkasama dahil nga ang mga magulang ko ay luluwas para mamili ng mga paninda. Nagsimula kami magsara ng pwesto bandang alas otso ng gabi. Tapos kailangan pang mag-inventory at ilak ang tindahan. Mabilis akong natapos mag-inventory at si Aldrin naman ay pinapanood ko lang na magpasok ng mga sako ng bigas. Kumikintab ang balat niya sa pawis, pero kahit ganon ay hindi ko siya naamoy na mabaho dahil conscious at malinis siya sa katawan pero brusko pa rin. Medyo close na kami at nagkakabiruan na hanggang sa nagbiro siya na magbukas daw kami ng gin bilog. Dahil wala naman ang mga magulang ko, sabi ko ay, loko ka, baka magalit ang mga yon. Sagot naman niya ay nagbibiro lang daw siya. Pero sa isip-isip ko ay pagkakataon ko na yon para magtagumpay ang aking lihim na pagnanasa sa kanya. Sinabi ko na parang gusto ko rin tuloy. Tara, magbukas tayo ng isang bote. Natawa lang siya at sinabing bahala daw ako. Natapos na nga kami at nagsara na ng tindahan at wala nang makakakita sa amin kung sakaling mag-inuman kami sa loob. Sa sahig lang kami nag-set up ng inumin. Nakaupo lang kami sa maliit na upuan, kaya naman kitang-kita ko ang kanyang bakas at hugis sa pagitan ng kanyang hita dahil nakataas ang mga tuhod namin at medyo masikip ang suot niyang shorts. Kung ano-ano lang ang napagkwentuhan namin hanggang sa napunta ang usapan sa life nila ni ate na aming kasambahay. Dati kasi silang L D R bago magtrabaho si Aldrin sa amin. Naikwento niya na mahirap daw ang L D R lalo na kapag oras na kailangan niyang ilabas ang init ng kanyang katawan. Nagtatawa lang kami hanggang sa naitanong ko sa kanya kung paano niya nairaos. Sabi niya ay paminsan-minsan ay namamakla siya kapalit ng pera. High school pa lamang daw siya ay naranasan na niya magkain sa mga bakla.
Ayaw niya raw pumatol sa babae noon dahil baka mabuntis at malaman ng G F niya. Sabi ko ay, eh di marami na palang na niyan. Sabay turo ko sa bat. Marami-rami na rin dahil paborito ito sa amin. Sabay tawa niya. Naging lalo ang katawan ko dala ng alak at napansin ko rin na namumula na siya. Hindi na ako nagpabebe pa at plus ko ang kanyang binti. Medyo nagulat siya pero tumawa lang din. Biniro ko siya na patingin nga ng ipinagmamalaki mong paborito nila. Noong una ay parang ayaw pa niya. Siguro ay parang nagigilty siya pero kinulit ko pa rin siya. Hanggang sa tumayo siya sa aking harapan. At dahil nga nakaupo lang kami sa maliit na upuan, ay sakto na nakatapat sa mukha ko ang na bak na pap niya. Halatang naninigas na ito at nadadala na rin sa aming mainit na usapan. Halatang naninigas na ito at nadadala na rin sa aming mainit na usapan. Ibinaba niya ang kanyang shorts at itinira lamang ang kanyang puting brief. Sa isip-isip ko ay parang bibitinin pa ako nitong lalaking ito. Sa halip na hubarin ko ang kanyang brief, ay tumayo ako at hinubad ang kanyang sando. Nagpaubaya lang siya habang nakangiti sa akin. Yung tipong wala siyang choice dahil anak ako ng kanyang amo, na kahit mas pa ako sa kanya. Agad na tumambad sa akin ang malaking dibdib na halatang sanay sa mabibigat na trabaho. Pinisil ko ito at pinag ng kanyang dibdib. Itinaas ko rin ang kanyang kilikili pero amoy deodorant pa rin kahit maghapon na ang lumipas. Tanging na lamang ang kanyang suot, kaya kitang-kita ko ang pagkas ng kanyang paps. Sinimulan kong pisilin ang kanyang paps habang inaamoy ko ang kanyang kilikili. El na el na ako sa kanya kaya hindi ko na napigilan na sunggaban siya ng halik. Hindi naman siya kumontra at hinayaan lang niya ako. Noong una ay ako lamang ang gumagalaw, hanggang sa kalaunan ay lumaban na rin siya ng halik. Dila sa dila, laway sa laway. Pareho kaming umuungol habang naglalaplapan. Binulungan niya ako na gusto na raw niyang ipain ang kanyang p***. Itinuloy ko lang ang aming laplapan at laban na laban din siya ng mga oras na iyon.
Unti-unti akong bumaba sa kanyang katawan. Umupo ulit ako sa maliit na bangko at hinubad ko ang kanyang brief. Napamura ako sa mangha dahil sa malusog mataba ang kanyang pas. Kaya pala paborito ka sa lugar niyo dahil sa maipagmamalaki mong pas. At nangyari na nga ang dapat mangyari ng mga oras na iyon, Kuya Amboy. Niyang lahat sa mukha ko ang ng katas. Sobrang dami niyang inilabas. Hindi ko halos maimulat ang mata ko dahil puno ang mukha ko ng katas. Tinulungan niya ako na magpunas. Kalaunan ay sinabihan niya rin ako na ako naman na magpunas. At muli ay nag-alab ang aming mainit na tagpo at halikan hanggang sa sumabog na rin ako. Hindi ko akalain na yung lalaking pinapantasya ko habang nagbubuhat ng sako ng bigas ay natutunan ko na. Na-excite din ako lalo na sa mga pwedeng mangyari pa sa amin ni Aldrin. Lalo na at nakatira lamang kami sa iisang bubong. Kailangan lang maging maingat dahil kasama niya ang jeep niya sa bahay. Mga eleven p m na kami nakauwi noon at sinigurado muna namin na malinis ang tindahan bago namin iwan para walang bakas na mga nangyari. Nasa tricycle kami pauwi ay sinubukan ko siya iwan habang siya ay nagmamaneho. Pero naiilang siya at baka may makakita. Sabi niya ay mamaya na lang sa bahay. Sa isip-isip ko ay mukhang gusto pa niyang masundan ulit. Pagka-uwi namin ay nagpahinga kami, nagpahinga na kami at naligo. Kinabukasan ay parang walang nangyari sa aming dalawa. Pero hindi lang iyon ang mga huling nangyari sa amin ni Aldrin. Madaming beses ko siyang minukha ng patago sa bahay at sa aming tindahan. Minsan ay magka-text kami kapag hating gabi na at pinapapunta ko siya sa kwarto ko. Nagpapaalam siya sa G F niya na iihi lang or iinom, pero ang totoo ay nagpapaalam siya sa akin sa kwarto. May mga pagkakataon na muntik na kaming mahuli ni tatay sa aming ginagawa. Hanggang dito na lamang ang aking maikling kwento. Nagpapasalamat, Christian. Kung kayo ay may nais ibahaging kwento, ipadala lamang ito sa dear kuyaamboi at gmail dot com. Maraming salamat at magkita-kita tayong muli sa susunod na kwento.
Super Serena.
Super Serena. Super Serena.